Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magmumukbang naman tayo! Binili ako ng asawa ko ng mangga. Ayun o. Hindi ito manggang, ano, manggang kalabaw. Ano to, manggang king mango daw ang tawag dito. Hindi pa to yung, ano, yung pinakamalaki niya. Yung isa nito, o minsan umaabot ng 1 kilo mahigit. Yung isang bunga lang. So, nung natikman ko to guys, akala ko sobrang asim. Ayoko kasi ng mga maaasim na mangga. And this reminds me dun sa mangga namin sa bahay ng lola na tuwing nagbubunga talaga. Pag nanilaw na ng, ano, kahit green pa, nanilaw na, ang sarap na niyang kainin. Manggang kalabaw yun. So, ayun, binili ako ng asawa ko. Ang mura lang ng benta ng mga bata dito sa amin. So, ayan. At dahil wala na nga kaming bagoong, sayang. Kaya wala na kaming bagoong. Kasi nung nakaraan, nagbenta din sila sa amin ng ganyan. Tapos, naubos na namin. Tapos yung bagoong naubos na din. Pag wala na kayong bagoong, guys, pwede nyo itong gawing idea para makain nyo yung mangga. Gawin siya parang sausawan. Nag-ano na ako kanina, nagayat na ako ng kamatis tsaka sibuyas kasi ilalagay ko siya dito. Kasi nga wala nang bagoong. So, ayoko kasing kumain ng sobrang asim. Ano kaya? Feeling ko maputi pa yung laman nito. So, yan. Babalatan ko lang muna siya and I'll be back. So, I'm back. Ayan na, ano ko na siya. Na, balatan ko na siya. At gagawin natin dito. Siguro na-try nyo na rin naman ito. Kung paano gawin sausawan, diba? So, ganyan-ganyan lang natin. Alam niyo ba guys, this reminds me talaga ng high school life namin. Kasi nung pagkatapos namin mag-elementary, sa lola na kami namin. And yung lola nga namin, marami niyang tanim sa likod. May kamote, may mga prutas, may mga maraming prutas, tsaka marami ding gulay. So kung masipag ka talaga, hindi ka gugutumin kasi ang lola namin nga, nagtitipid din naman siya kasi ilang kami pinapaaral niya eh, from my ate. Una, tatlo lang kami ng ate ko. Ate ko, kuya ko, ako. Tapos nung, syempre, taga-graduate ng mga kapatid ko sa elementary, napupunta na sa lola. Gusto din kasi ni lola na doon kami kasi malapit lang sa school. And makakatipid kami sa pamasahe at sa, ano, sa baon-baon, ganun. Maasim. So, ito na yung ano, yung tawag dito, yung kamatis sa sibuyas. Ayan, ilalagay na natin. Sa amin, guys, since taga Bacolod ako, yung ano sa amin, yung bagoong sa amin, hindi ganito, hindi yung, meron din namang buong alamang na, ano, yung maliliit na hipon, ayan. Meron yan. Ang tawag sa amin dyan, bagoong, kay ginamos na Bisaya. Tapos, yung bagoong sa amin, guys, is para siyang chocolate. Para siyang chocolate na maliliit na ganyan. Pwede kang bumili ng piso, mga ganito yata kalaki yun. Ayan, ito, dito, ganyan lang siya kalaki, piso na. So, kung before, pag nagugutom kami, tas timing na maraming bunga ang mangga namin, may piso ka, busog ka na kasi kukuha lang kami ng mangga doon, tapos kuha ka lang, bumili ka lang ng piso na bagoong sa tindahan, eh, may sausawan ka na. So, may lalaman na yung tiyan mo. And then, pagkasapit ng hapon, pagka kulang na yung budget ng lola, pag wala na kami masyadong mauulam, kukuha lang kami ng dahon ng kamote o talbos ng kamote, kukuha lang kami doon. Meron din kami singkamas, may bunga kung malalaki na yung, masyado nang malaki yung kamote ng lola, pwede na namin siyang hukayin, tapos kukuha kami ng bunga, ilalaga. May kamote, kamoteng kahoy, basta napakarami talaga guys nung tanim ng lola doon sa likod. So, ayan. Dito naman sa mangga na to guys, yung mangga na to, ano, Manipis yung ano niya, manipis ang kanyang tawag niya. Ang kanyang buto. Kaya ano nito, ang ganda nito guys, ng king na to. Tapos hindi siya lasang gamot. Meron kasing mangga na parang ang lasang gamot niya at ang pangit niyang kainin. Meron namang mangga sobrang asim. Ito, hindi siya ganun kaasim. Na, ano, sakto-sakto lang talaga. Lalo na pag may bagoong kasi maglalaban yung konting asim tsaka alat. Ang sarap. Tapos, hindi to masarap nung, kasi nakapag-try na ako nito na nahinog siya. Hindi siya masarap pag hinog kasi parang dumadami yung ano, dumadami yung buhok-buhok. Ang buhok-buhok ba yun ng, ano, ng mangga? Hindi na siya masarap. Kasi nga, ang dami parang, kung sa avocado pa parang ugat-ugat sa mangga. Ayan, hindi na ito tatama kasi nga walang ano eh. Wala akong sangkalan dito. So, ayan. Ooh. Sarap. Mahilig ako sa mga maaasim. Meron ako ngayon tapos nagki-crave pa ako ng maasim. Hindi ako yung pag meron nagki-crave ng matamis. Ako, maasim. Wait, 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 wait. Ayan. So, kung walang bagoong, pwede din ito lagyan ng bagoong. So, meron pang konting bagoong. Sinimot ko na, nilagay ko na dito. Kung walang bagoong patis, masarap. Ayan, lagyan. Kuha tayo. Lagyan natin sibuyas at kamatis. Hindi siya maasim. Sarap. Alam niyo yung nakaraang dala nila sa amin dito, manilaw-nilaw na. Pero, malutong pa din yung pinakalaman. Pero manilaw-nilaw na. Ang sarap. Sarap yun. Ngayon, medyo bubot pa tong nakuha nila. Pero napakamura lang naman. So, huwag na tayo magreklamo. At napakasarap, very satisfying dahil nga gusto ko ngayon ng maasim. Makikita niyo ba yung mga minumukbang ng mga Thailand? Ayan.
Mm.